Hello mga kagrit, magandang magandang morning po sa inyo lahat. Pupunta tayo sa isang kalamansian. Yun po yung minamanage ni Kuya Tonie, yung kuya kong panganay. Gusto ko pong i-share sa inyo yung tungkol po doon sa calamansi. Baka isa sa inyo gusto pong mag-invest into calamansi production. So sa calamansi, hindi po ipahuhuli yung calamansi kasi yung calamansi pwede mong pabungahin yan kahit na off season. So doon nagkakapera ng malaki yung mga may-ari ng calamansi. So let's go!
We gonna take it, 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 gonna take it to the top. I'm gonna take it to the top. I'm gonna
20.5.
Call my name, yes, come and say my name. Call my name, I'm never gonna stop if you just call my name. I'm never gonna drop it, gonna take it, take it, take it to the top, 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 top. Gonna make it hot, gonna make it till it drops. Never gonna fake it up.
Grabe pala talaga ang bunga, ano? Oh.
Ay, itong nilalakaran natin, oh.
Ha?
Mga press na kayo,
Ang lalaki.
Pero ito, dito ang bunga. Ayan tayo, oh. Ano ito? Ito yung pinauna ko kasi ito yung oo, babae ang pulyar ko rito.
Puro bayo lang ni-spray mo dito, kuya. Pulyar, no?
Ayan, oh. Noel AgriTV, oh. Oh.
Ito yung kuya ko.
Tara. Ito yung mahina. Dito yung maganda.
Mahina pa to?
Oo. Ito yung mahina.
Grabe ang bunga.
Ang dahon.
Puro bunga, walang hina pa raw. Ha?
Tinatatalian ko na yan.
Ay, grabe ang bigat.
Oh, ito yung mga
Hey!
Tanawa, tanawa.
oh, naka-vlog, oh.
Tanawa.
Ah, tanaw, tanaw.
Ayan.
Gusto ni.
Oh, ayan.
Gusto ni.
Mga naka-vlog kayo, ha?
Diyan sana all. Hi!
Ah, ano, shoutout mo, sino si shoutout mo?
Shout out sa mga masisipag dyan na mga farmer sa Calamansian.
Ah, taga saan ka ba, ate?
Taga dito lang po.
Bisaya, taga dito.
Ilonggo po, Ilonggo.
Ay, Ilonggo, te.
Bacolod.
Amin ka man pala, taga Ilonggo ka.
<laughs> Bacolod po.
Taga Bacolod ka.
Ay, sila sa mga daliri.
Ah, pakita lang natin ate kung paano tinatanggal. Sige, go. Ate, ate, pakita mo lang. Paano ba? Ate, ano, slow mo lang, slow mo lang.
Ganyan.
Slow mo, tingnan natin. Paano, paano? Pakita mo lang.
Ganyan.
Yun. Tingnan ko nga, matalim ba yan? Tingnan ko ate.
Hindi masyado.
Hindi masyado.
Dito ka, sabi ko nga sa'yo, liliit lang ng ano, tinan mo, dito. Liliit lang eh.
Grabe oh.
Pero tinan mo ang bunga nito.
Kahit saan ka sumuling eh, ang ganda ng bunga.
Oh, probayo.
Probayo talaga.
Probayo, pero sa susunod, titirahan ko pa ng sa isang drum, anong isang bote.
Ilan ang timpla mo sa isang ektarya? Sa isang ano? Isang bote.
Oo.
1 liter per drum ng Probayo.
Ayan, tinan mo. Oh. Yan, nakatali, oh.
Linis eh.
Oh. Yan, nakatali, eh.
Matali, ano, nalaglag.
Oh, yan din, oh. Oh, tinan mo dyan, oh.
Kasi oh, puro bunga eh.
<laughs> Yan, ayan, sa likuran mo.
Ah, ang kapal.
Kailangan kasi talian siya. Kasi, baka mo ron.
Ano, pwede rin ko ibaba. Ganda. Saan?
Lahat dito. Lahat naman to rito. Ganito.
Magkano kilo ngayon?
Ang ganda na ito dahil nasa 2,000 na ang isang sako rito.
2,000 lang isang sako. Grabe ah. Ngayon?
Oh, 2,000 na.
OMG.
Eh, pagdating ng December ito, ibang usapan na to.
Ibang usapan na sa December.
Oo, ito, tinan mo ha. Doon, grabe ang bunga doon. Pero tinan mo ito halos. Oh. Kaya sabi ko, kailangan ko na magpa-harvest dahil ito na, oh. Tinan mo yung mga, oh, maganda bagsak na.
Grabe na nga, ano?
Ano na itsura niya, no?
Nakalaylay na nga to. Dapat to may mga tali-tali
Hindi.
Oh?
na po. Oo. Pero tinalian na.
Ha?
Ano, walang tali.
Ay, may tali. Oo. Sobrang dami ng bunga.
Hindi mo talian. Nakalaylay.
Oh, may mga tali na, oh. May mga suporta. Oh. Mabigat na masyado sa dami ng bunga.
Sa ano, dito makita mo sa loob.
Ang galing ni Kuya Tonie mag-alaga ng calamansi. Palibasa kasi pati yung financier niya rito eh ano din, agriculturist din. Ayaw lang magpabanggit ng pangalan. Well, anyway, kausapin natin si nanay, yung may-ari ng calamansi. Sila yung kilalang kilala rito na nagtatanim ng calamansi na nagsimula rin sa wala pero nagkaroon ng maraming ari-arian dahil nga dyan sa pagkakalamansi. Sa kasamaang palad nga lang, mas maagang na yumao si tatay. Kaya naiwanan ito kay nanay yung calamansi. Ngayon ito naman si Kuya Tonie at saka yung kasama niya ay Sila na yung nagmamanage, no? Sila na yung gumagastos, sila na yung lahat. Kasi nga hindi na rin kaya ni nanay na siya ang mag-manage pa. So sila na gumagastos, sila na yung nagmamanage, sila na yung nasa cultural practices, pag-aabono, lahat, pagmamanage ng tao, pagpapasweldo. Tapos pagka nailabas yung gastos, yun, hati na sila. So si nanay wala na masyadong gastos, wala masyadong iniisip.
Sa La Salle Lipa, nakagraduate.
Industrial engineer.
Wow. Tapos ang sumunod,
Carlo La Salle din yun, Lipa.
sa Lipa.
Electrical engineer.
Wow.
Tapos si Herson Mapua, architecture.
Architecture.
Ah.
Wow.
Panay board passer yung mga yun.
Puro board passer.
Tapos si Homer, civil.
Civil engineer. Wow.
Board passer din. Ay, ngayon lang, yung dalawa kong babae, na, isa nagre-review, isa ay fourth year college.
Yan po ang magic ng paghahalaman. Isipin mo yan. Basta-basta ba yan? Ang farmer, oo, farmer mong titingnan. Pero kita mo naman, sila yung nakakagawa ng engineer, architect, doktor, abogado. Galing po sa farmer yan eh. So kita nyo, yung magic ng farmer. At saka kita nyo yung daming trabaho na mga tao na nagtatrabaho dyan. Alam nyo po ba na yung base sa kwento ni Kuya Tonie, yung isang magpuputi ay kumikita ng 500 ang pinakamababang mababa at kumikita hanggang 1,000 hanggang 2,000 sa isang araw. Just imagine that. Farming, ang dami talaga nagtutulungan eh. Number 1, magsasaka. Number 2, magtatrabaho. Number 3, mga negosyante. Number 4, yung mga kumakain itong mga napuproduce na to. So, ang dami po talaga. Nabasa akong data na nasa 36% ng pinakamaraming trabaho na naipoproduce ay mga nanggagaling po sa agrikultura, sa sektor ng agrikultura. So, kung lahat pala ng mga farmers ay matutulungan natin, napakarami pong magiging asinsado. Marami tayong may puproduce ng mga doktor, marami tayong may puproduce ng mga abogado, marami tayong may puproduce ng mga engineer. Paano? So, nanggaling pala sa farmer yan. Yan po ay buhay na katotohanan na dito sa larangan ng agrikultura, ito po talagang dapat tutukan natin. Eh, Philippines is an agricultural country eh. Ang nare-record lang kasi ng mga nagtatrabaho <laughs> yung mga formal employment. Pero itong nasa sektor ng agrikultura, mga informal na to, hindi to. Malay nyo ba na nagtatrabaho pala yung mga taga Masbate na yan? Nandito pala yan, ang dami-dami pala nila na nai-employ. Isipin mo, kumikita sila ng malaki at nakakatulong din sa kanilang pamilya. Ganun din naman dito sa mga katulad nila kuya na sila yung nagmamanage, sila yung nasa technicality at saka doon sa pag-manage mismo ng farm, sa pag-pipinance naman doon sa kasama niya.
Eh, malaki rin ang naitutulong sa kanila. Actually, alam ko na talagang kumikita, ano? So, sabi nga ni Kuya, kung nasa Saudi siya, baka kahit na gulong ng sasakyan, hindi siya nakabili. Dito sa atin, kahit pa paano, nakabili ng lupa, nakabili ng sasakyan. So, malaking bagay na po. Tapos, enjoy pa siya. Enjoy na enjoy si Kuya kasi wala siyang boss eh. Sarili niya yung boss niya eh. So, yun yung advantage, no? Na pilit nating ini-impart na talagang ang magic talaga ng kung gusto mong umasinso ang Pilipinas, nasa agrikultura talaga. Nasa agrikultura talaga. Tapos, i-practice natin yung sustainable farming. Yun ang magbibigay talaga ng magandang buhay sa marami. Hindi lang po sa mga magsasaka, pati po doon sa mga napapatapos ng mga magsasaka. So every one of us, kailangan magkaroon ng inclination sa farming. So yun po yung ating magandang vlog sa inyo for today tungkol po dito sa calamansi na isinare naman sa atin ni Kuya Tonie. So thank you very much mga ka-great. Lagi tatandaan sa ating munting channel, Noel AgriTv, Farmers ang Bida. Pakipollow niyo po yung Facebook ni Kuya Tonie nandun sa taas. Salamat po!